Sa mga pangenot na bareta, labi nuwebe syentos mil pisong kantidad nin shabu nakumpiskar sa duwang magkasuhay na operasyon kontra droga sa Masbate. Duwa katawo arestado sa ilegal na badil asin droga sa Masbate asin Camarines Sur. Arms cache sa San Fernando, Masbate, ikinanta kan mag-agom na rebelde. D O H Bicol nag-turn-over nin katorse ambulansya sa piling R H U asin ospital sa rehiyon. Asin, piling estudyante hale sa isla kan Rapu-Rapu, nakaresibi nin educational assistance sa D S W D asin Ako Bicol Party List.
Sobrang nagpanic ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Maray na hapon, Martes, Abril labing-sais, taong dos mil twenty-four. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadaog man ang may istoryang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, duwang lalaki arestado sa magkasuhay na operasyon kontra ilegal na droga sa Masbate. Labi sa nine hundred mil pisong kantidad ng shabu nakumpiskar. Detalye sa report ni May Arango.
Arestado ang sarong lalaki makalis na magpositibo ang ikinasar na buy-bust operation kang otoridad sa Purok sa Sitio Mayape, Barangay Balucawe, Dimasalang, Masbate. Alas dos kuwarenta y uno nin hapon kan nakalis na Biyernes. Binisto ni Police Colonel Lian Van de Velde ang Provincial Director kang Masbate Police Provincial Office ang sospek na sarong kuwarenta y nuwebe anyos na lalaki, asin residente kan nasambitan na lugar, kung saen nakuha sa suspetsado ang singkwenta gramo ning shabu na may kantidad na tresyentos singkwenta mil pesos.
So pag ganito ang nakukuha natin na illegal drug, syempre eh, medyo ano ito, kumbaga sa ano, hindi na ito street level pushing eh, kasi fifty grams na.
Sigun sa direktor, haloy nang pigbabantayan kang otoridad ang hiro kan sospek makalis na ikanta kan mga kabarangay kaini.
Mga ano, mga uh, nasa community sectors, uh, nagpapasalamat po kami sa uh, pagsuporta nila sa continuous information na binibigay uh, sa kapulisan natin para ma-maintain natin ang peace and order, especially dito sa ipinagbabawal na, na droga.
Mientras tanto, nakakulong naman ngunyan ang sarong newly identified high-value individual sa pigkasar na buy-bust operation sa Barangay Marintoc, Mobo, Masbate, alas sais y medya nin aga kasuodma. Binisto ang sospek na si alias Bon, twenty-five anyos, sarong mekaniko asin residente kan nasambit na lugar. Nakuha sa posisyon kan sospek ang otsenta y kwatro punto nobenta y singko gramo nin shabu na nagkakantidad nin kinyentos otsenta y otso mil pesos. Parehong naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang mga naarestong sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Duwa katawo, arestado sa ilegal na badil, bala asin droga sa magkasuway man na operasyon sa Masbate asin Camarines Sur. Nagbabalik si May Arango.
Arestado kang otoridad ang sarong lalaki makalis na makuha sa posisyon kaini ang illegal na badil asin bala alas singko kinse nin aga kan nakaaging Biyernes, Abril dose, sa Barangay Luya, Aroroy, Masbate. Binisto ang sospek na si alias Pictoy, sarong negosyante asin residente kan nasambit na lugar. Nakumpiskar sa iyan sarong unit nin A K twelve gauge shotgun asin labing-siyete pidasong bala.
Ito, ma'am, ang ah, ito po yung patunay, ma'am, na kahit sino man po dito, ma'am, sa Masbate ay mas magiging safe po dahil sa pinapatupad po natin mga ganito pong ah, law enforcement operations, ma'am. Lalo-lalo na po, ma'am, sa paghuli po ng mga um, yung sa firearms po, ma'am, and ammunition po.
Inaresto ang sospek sa pangingenot kang Aroroy Municipal Police Station, katuwang ang third Mobile Force Platoon ka Masbate first Provincial Mobile Force Company, asin ninety-fourth Sandiwa Battalion, sa kusugman kang search warrant na pigpaluwas kang R T C Branch forty-four Masbate City.
Ay kung may mga um, alam po sila, ma'am, wala, ah, wag po silang mag-alinlangan, ma'am, na makipagtulungan po sa ating mga kapulis- kapulisan, ma'am, para ma-assist din po natin, ma'am, at matulungan po matulungan po natin sila, ma'am. Para din naman po to, ma'am, sa kapakanan nating mga Masbateño.
Naatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act ten five nine one o illegal possession of firearms and ammunition ang sospek. Sa Naga City, arestado man ang sarong call center agent sa buy-bust operation sa Zone four Sitio Salunggigi, Barangay Cararaya, Naga City, Camarines Sur. Pasado alas sais nin banggi kan nakalihis na Miyerkules, Abril diyes. Binisto ang sospek na sarong twenty-siyete anyos na lalaki, soltero asin residente kan Zone three, Barangay San Vicente, Pili, Camarines Sur. Nakumpiskar sa posisyon niya ang sarong unit ng caliber forty-five pistol, apat pidasong bala para sa caliber forty-five, sarong steel magazine para sa caliber forty-five, duwang medium heat seal transparent plastic sachet nin pigtutubudan na shabu, asin iba pang kagamitan. Kasong pagbalgar sa Republic Act ten five nine one o illegal possession of firearms and ammunition, asin Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang kakaatubangon kan sospek. Mientras tanto, naging matarayumpo ang operasyon sa pangingenot kang Criminal Investigation and Detection Group Camarines Sur, asin sa tabang kang five oh first Mobile Force Company, Regional Mobile Force Battalion five, CamSur second Provincial Mobile Force Company, asin Provincial Intelligence Unit CamSur Police Provincial Office. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Tulong persona, arestado sa pagpapabakal ng pekeng pilinut candy sa Sorsogon City. Uyang report.
Nakatambak na sa hepatura kan Sorsogon City Police Station ang maabot sa one hundred nineteen garapon ning pekeng pilinut candies na narecover sa tulong kalalakihan na naaktuhan na pigpapabakal sa kasentrohan kang Sorsogon City kang nakalihis na semana. Nadakop ang mga sospek ang personahes kang seguridad kaayusan, katrangkiluan kauswagan o S K three na pinamamayo ni Arnel Angkinges, makalihis na makaresibi ning sumbong dapit sa modus kan mga suspetsado. Binisto ang mga sospek na residente kang syudad ning Legazpi asin banwa ning Daraga.
Ang sabi nila naman po, sa base sa kanya lang lang uh, aligasyon naman po, eh, sabi nila is binibenta na daw nila yung sa murang halaga. At meron naman po daw po sila ng mga pili product na in good quality naman. As hindi naman nila sinasabi talaga dun sa, nag, sa nagbibili o pinagbibilan nila na ganun ang style ng pili nila, na mas marami yung sugar kaysa dun sa pili product.
Nakaluwas man tulos ang tulong sospek sa karsel matapos na maareglo ang nabiktima nindang dayo. Alagad sigun sa P N P, desidido ang kampo kang S K three na magsaangat ning kaso kontra sa tulong suspetsado.
First time po yan po nangyari kung saan po mayroon pang event. So nagbebenta naman po, sa inyo naman po, kung gusto niyo naman po mahalin yung uh, produkto nyo, uh, eh, isaayos nyo naman po. At kawawa naman po yung na, napagbibentahan natin. At saka naman po, maging patas lang po tayo at yung binebenta namin, yung, yung perang binabayad naman po is pinaghihirapan naman po yun.
Pagirumdum kang otoridad, mas maging alerto sa pagbakal ng mga produkto, ngani dai mabiktima ng mga mapangaprobitsyar na kawatan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Ayam na pinana sa payo sa Legazpi City, ligtas asin nagpaparayray na. Detalye sa report ni Jennifer Pulinar.
Ligtas asin nagpaparahay na ngunyan sa shelter na ini sa Camalig Albay si Araw, an ayam na pinana sa payo sa Puro Legazpi City kan nakaaging semana. Abril otso, kan mahali na an pana sa payo ni Araw sa tabang naman kan kapartner na veterinary clinic kan Albay Animal Rescue and Adoption o A R A. Maswerteng dai tinamaan kan pana an bungo ni Araw kaya nakasalbar ini sa komplikasyon na posibleng mauli sa pagkagadan. Istorya ni Argel Belga, an volunteer rescuer kan A R A, kan mai-report sa inda an kamugtakan ni Araw, tulos ninda ining ni-rescue asin naabutan sa Barangay Puro. Duman naabutan niya an makangirhat na kamugtakan kan nasambit na ayam.
Akala namin patay na kasi di na siya gumagalaw. Pag gano'n namin sa kanya, bigla siyang tumakbo. Tumakbo siya, parang takot na takot na talaga siya. Pero mabait siya. Mabait siya talaga kasi umano nga yung ano niya, yung nagawagal yung tail niya.
Kasubagong aga kan magpasiring ang news team sa barangay kung sain nahiling si Araw na lugadan. Sigun kay Barangay Kagawad Ednel Saico, blanko sinda kung sisay ang tagsadiri kay Araw. Basado kaya sa saindang paghapot-hapot sa saindang konstituentes, mayo man na nag-aako sa ayam. Posible man daang napadpad sana ini sa saindang lugar.
Bali sa pangapot-apot ko, may arong duman na na timing, pagkaaga, nagkuwang barangay clearance, din interview ko, Duman lang sa itong bangging ito na so ayam nagparasuryaw. Na iniling ninda ito may tama talaga di kang pana. Kaya itong ina ninda kung yako madam sinali talaga so ayam. Garong yali niya sa taas, pababa niya di sa tangod mi. Ngayon di sa tangod mi garong yan dumanay nabot kan so kulob niya kang ano, nagparsuryaw na niya sa ayam.
Sa ibong kaini, nangapodan an opisyal sa mga may ataman na ayam na maging responsableng tagsadiri. Siring man sa mga residente na iwasan ang paggibo ninda sa hayop, huli ta an mga ini an may diretsos man na mabuhay.
Sa muya, sa balik kaswapo, nag may sesyon kami, si Kapitan, si Kap, nagano na si ki ordinance kan city, i-adapt mi sa barangay, na mag-register ba kang ayam, na pag-register nga niyang kasabay na sa tagsadiri, para matris mi kung siya yung tagsadiri. Siguro sa may mga ayam, sana maging responsable kita. Kung talaga po kita magano kang problema kang ayam, di na lang kita magataman. Kung talagang muya magataman, responsibilidad mo na atamanon, kung pwede, dahil na pagbuhian, dyan lang sa loob ng arong, na di nga makaapektar.
Sa ngunyan, twenty-five ayam asin nagkapirang ikos an pig-aataman kan ara. Bukas man sinda sa mga mawot na mag-adapt sa mga ini asin sa mga mawot na magdonar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Arms cache sa San Fernando, Masbate, ikinanta kan mag-agom na rebelde. D O H Bicol nag-turnover nin katorse ambulansya sa piling R H U asin ospital sa rehiyon. Asin piling estudyante hale sa isla kan Rapu-Rapu, nakaresibi nin educational assistance sa D S W D asin Ako Bicol Party List. Iyan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto?
Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Arms cache sa San Fernando, Masbate. Ikinanta kan mag-agom na rebelde. Detalye sa report ni May Arango.
Matrayumpong na-recover kang otoridad ang nagkapirang kagamitan panggera kang makawalang grupo. Makalis na ituro kan duwang nagsukong miyembro kang rebeldeng New People Army ang saindang arms cache. Sigun kay Police Captain Maria Dolores Abinia, ang acting chief of police kan San Fernando Municipal Police Station, ang duwang rebelde na nagturo kan saindang arms cache, iyon mag-agom na rebelde na nagsuko sa otoridad kan nakaaging Martes, Abril nuwebe. Nasusog ang taguan kan mga armas sa sitio Tagaytay, Barangay Ipil, San Fernando, Masbate, alas singko nin aga kan nakalihis na Sabado. Kabali sa mga narecover na kagamitan, iyon apat na improvised explosive device o E I D, sarong bandolier na may nakakaag na sarong halaba asin halipot na magazines, na kargado nin setenta y uno bala nin M sixteen, sarong handheld radio, sarong detonator, asin sarong remote.
Importante po ito sa amin kasi po ito po ay ginagamit nila laban sa ano part ng mga ng government ano ah, gobyerno. So since na nakuha natin tong mga materyales nila ay mapipilay yung grupo nila sa paggawa ng kung anumang insurgency dito sa parte ng Ticao, as well dito sa parte ng Masbate.
Dugang pa kan opisyal, dakula nanggad ang katabangan sainda kang mga nagsusurukong rebelde, urog na sa kampanya ninda kontra insurhensya.
Kami mga kapulisan, kasama ang mga kasama namin sa Philippine Army, ay bukas ang palad namin na tumulong sa kanila. At hinihikayat po namin sila lahat na kung maaari po ay sumuko at kami po ay willing po na tumulong sa kanila anytime. Andito po kami.
Mientras tanto, naging matarayumpo ang nasambit na minor combat operation huli sa pinagsararong pwersa kan Masbate First Provincial Mobile Force Company, San Fernando Municipal Police Station, Masbate Provincial Intelligence Unit, five oh second Regional Mobile Force Battalion five, Regional Special Operations Unit, ninety-six Infantry Battalion Charlie Coy, asin ninety-six Military Intelligence Company. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Katorseng ambulansya, ipig-turnover kang D O H Bicol sa piling Rural Health Units asin ospital sa rehiyon. May report si Danica Garcia.
Total na katorse ambulansya ang pig-turnover kasudma kan Department of Health Bicol sa nagkapirang rural health units asin piling ospital sa rehiyon. Enterong Type one ambulance ang pig-turnover kan departamento na nagkakantidad nin one point nine million pesos kada unit. Sigun kay Engineer Ruwenjin Punzalan, ang coordinator kan Health Facility Enhancement Program kan D O H Bicol, obheto ninda na makapagtaong alalay sa mga piling R H U sa rehiyon na nangangaipo sa nasambitan na lunadan na makakatabang nanggad sa pagsalbar nin buhay.
Pag sinabi nating type one ambulance, ito yung mga ambulance na fully equipped sa, sa loob. Merong defibrillator, merong mga oxygen dyan sa loob, merong mga stretcher na anytime na makapag-transport sila ng mga kani-kanilang mga pasyente dahil uh, alam naman natin na kung minsan may mga municipalities na malalayo na bago ka makarating sa isang ospital, uh, pwedeng doon pa lang sa on the way, uh, maano na yung pasyente, ma, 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 hindi niya na maabutan yung uh, uh, medical assistance na ka- kanyang hinihingi.
Sa laog kan ambulansya, may mga ekipahe man na magagamit sa pagsalbar nin buhay arog kan defibrillator. Ang pananaw nin ambulansya ang nasa lindong man kan Health Facility Enhancement Program kan departamento.
Kaya itong H P E P na to, nagbibigay kami ng mga ambulance, mga equipments, uh, at saka infrastructure. Sa mga equipments, uh, yung mga big tickets namin na naibibigay, mga C T scans, mga dialysis machines, mga medical equipments, dental equipments, yun, yung mga, yun yung mga equipments na uh, naibibigay ng H P E P through the Department of Health.
Katakod kaini, hangad man kan departamento na lugod ingatan kan saindang mga benepisyaryo an saindang mga pigdonar na ambulansya para sa mas haloy na serbisyo kan nasambit na mga lunadan.
So, ang pakiusap na lang natin sa ating mga kababayan, sa ating mga local government units, na pag-ingatan po natin itong ating mga ambulance kasi pambihira po na mabigyan tayo ng pagkakataon na mabigyan ng magandang uh, emergency vehicle na meron ng meron ng mga equipment sa loob. Sana mapag-ingatan natin ito na kung ano yung kinuha nila dito as brand new, five years, ten years from now, ma-maintain nila para makapagsilbi to the maximum sa, sa kanilang mga constituents.
Sa Mayo, piglalaoman na liwat na makakapagdonar nin mga bagong unit nin ambulansya ang D O H Bicol sa iba pang parte kan rehiyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Piling estudyante sa Isla kang Rapu-Rapu Albay, nakaresibi ng educational assistance hali sa D S W D Bicol. Uyang report. Dakulang tabang para sa labing-otso anyos asin grade twelve student na si Homer Binyas kan Barangay Kawayan, Rapu-Rapu, Albay ang naresibi niyang singko mil pesos na educational assistance hali sa D S W D Bicol asin Ako Bicol Party List. Istorya niya, sa pag-uuma sinda pigbubuhay kang saindang ama sa walong magturugang, anom pa sindang nagkaklase, kaya dakul na mga pagkakataon na pigkakapos nanggad sinda sa budget.
Dakula po ning tabang sa kuya, lalo na po sa ano, pagbiyahe sa bangka pang araw-aldaw baga po. Pang pamasahe po kaya balikan is twenty-five pesos po. Tapos ang balon ko lang po is fifty pesos. Tapos ano, dipisilon po budgeton yung kwarta kaya dakula po ning tabang sa kuya.
Kagianan man ang atod kang nasambit na asistensya sa mga magurang na may pigpapaeskwela pa, arog ni Tatay Roberto kan Barangay Manila, Rapu-Rapu. Sabi niya, may honoraryo man siyang nakukuha bilang barangay kagawad, alagad kulang man ini sa oroaldaw nindang pangangaipo, kaya nagtataga oro extra pa siya sa pag-uma. Bintay man daan na igwang siring na programa na nagtataong alalay sa mga siring nindang kapusman sa buhay.
Medyo po dipisil ta so aki ko baga po nasa Cavite, tapos kami nasa isla, kaya maski po dipisil, nagtitios mi na lang po. Dakulaon pong ano, tabang po sa siring sakuyang ano, magurang sa aki ko po ining educational assistance na itinao po kang ano, kang Ako Bicol.
Total na kinyentos kwarentang estudyante hali sa isla kang Rapu-Rapu, Albay ang nakasabay sa payout kasudma sa Legazpi City. Sigun kay Attorney Alfredo Pido Garbin Junior, ang Executive Director kan Ako Bicol Party List, saro sa mga pinakaprioridad nindang maalukaran ng pondo, iyo ang sektor kang edukasyon. Huli ta nagtutubod ang partido na ang edukasyon ang saro sa lyabe ngani makatalingkas sa kadipisilan sa buhay, ang tios nindang mga kababayan.
Ang edukasyon, nahiling ta kung paano mag-transform ki sarong buhay. Ako nga ni bilang sarong patotoo na uh, makuapo ki sarong paraoma, aki ki sarong driver as in teacher, nabago ang buhay dahil sa natawan ki oportunidad uh, na makapag-eskwela. As in, uh, kumbaga, uh, duman ko nahiling sa sakuyang potential. And nagpapasalamat ako sa tinawang oportunidad kan sakuyang magurang. Siring man, uh, kita bilang mga representante, as in, uh, uh, duman sa Kongreso, uh, sabi ko na nga ni, uh, I think uh, one of the um, uh, landmark uh, bill uh, that has become into law, uh, a landmark legislation is the Universal Access to Quality Tertiary Education na nagtatao ki oportunidad sa lambang uh, nagtitirios na estudyante na napaka- nakapag-enroll sa kolehiyo, sa mga universidad, uh, pampublikong universidad, state universities and colleges, libre na ang sindang tuition fee.
Pigsyerto man ni Garbin, napadagos na mainguha sinda ninda Congressman Elizaldy Co asin Congressman Attorney Jil Bongalon, ngani magduro-diretso ang saindang mga programa na maray ang pigtataong ambag sa estado kang buhay kan mga Bicolano. Mientras tanto, total na five thirty-three naman na estudyante hali sa banwaning Daraga, asin panibagong batch hali sa isla kang Rapu-Rapu, ang natawan maning parehong asistensya ngunya na aldaw. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!